Alright mga amigos, quick news lang po para sa inyo. Bad news, talo ang ating kababayan na si Christian Araneta kontra kay Thanongsak Simsri ng Thailand sa pamamagitan po ng twelve round split decision sa score na one fifteen one twelve, one sixteen one eleven pabor kay Simsri at isang hurado ang pumabor sa ating kababayan sa score na one fourteen one thirteen. Pero sayang po yung laban mga amigos, akala ko magkakaroon na tayo ng bagong world champion dahil noong round three po ay eh, napabagsak ni Araneta itong si Simsri ng kanyang counterin ito ng kaliwa. Napaluhod ang taga-Thailand. Sa pagtayo ni Simsri, mabilis naman pong nag-follow up si Araneta at muling nakakonekta ng mga solido sa bayan ng dalawang boksingero, pero nakasurvive sa round three ang taga-Thailand. Pero yun nga lang mga amigo, sa mga sumunod na rounds, eh bigo na po si Araneta maka-score muli ng knockdown. At sa aking obserbasyon, medyo kinulang ang ating pambato ng mga teknika at diskarte para palambutin ang kanyang kalaban. Sa napanood ko, parang kaya naman niya yung suntok ng taga-Thailand, pero hindi ko alam kung ano ang bumabagabag kay Araneta para tipirin ang kanyang suntok. Posibleng may kinalaman sa conditioning ito o pwede rin naman yung mga head clash na inirereklamo nga niya sa referee at sa kanyang corner. At kaya naman natin nasasabing nakulangan tayo sa technique o diskarte, eh syempre nakakanood kasi tayo ng ibang mga world champion na nakaka-adapt sa laban tulad ni Canelo na kapag hindi gumagana yung kanyang atake sa ulo ng kanyang kalaban, eh sinusuntok niya ang balikat nito para bumukas ang depensa. Sa nakita natin kay Araneta, parang masyado siyang nag-rely doon sa kanyang one punch. Kaya naman kakaantay ng tiyempo kung kailan bibitaw, napunto sa naman siya ng taga-Thailand, dahilan upang umabante sa laban. Kaya naman the winner by twelve round split decision. And now the I B F World Light Flyweight Champion, Thanongsak Simsri, na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa thirty-nine wins, one loss with thirty-four knockouts.